So yan, good morning, good morning mga kabayani, good morning mga kasaward. At yan oh, at uh, andito na naman yung mga tropa. Yun mga kabayani, at uh, iaahon na namin yung lambat namin. Ngayon titignan namin, kahapon namin yung nilaglag, titignan namin ngayon, tapos iaahon na namin, maglilipat natin. Lilipat natin. Ngayon eh, ayan oh, si Lustre, si Victorio at si Toto. Yun oh. Si Toto na kalbo. Yan si Victor. Tingnan nyo. Tingnan nyo mga kabayani, ang lakas ng alon. Malakas ang alon ngayon mga kabayani ko. Kung nakikita nyo. Dito lang namin nilaglag yung ano. Diyan lang namin nilaglag yung aming lambat. Dito lang. Yan. Ang lakas ng alon mga kabayani. Yan ang Mediterranean Sea mga kabayani. Europe na yung kabila niyan mga kabayani ha. Europe na. Doon sa mga nagtatanong, ito po ay dagat MEDETERENYA. Yan. Yan o mga kabayani, sexy sexy. Woo! You know? Ah, ah. Ah, ah, ah. <laughs> Ah, ay, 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 ay. Yan mga kabayani. At uh, nagpe-preparasyon na yung mga tropa natin. Tayo ngayon hindi tayo makakalublob, makalusong. May tawag. Ayan o, si Lustre o, tatalo na yan. Yun at uh, tingnan natin yung mga tropa na. Magbi-videographer muna tayo. Tayo muna hawak ng cellphone natin at uh, wala tayong videographer. <laughs> Yan o. Yun nga, inuulit ko, didiskarte tayo ng GoPro mga kabayani. Diskarte tayo para maging maganda yung ating ano, kuha dito. Para kahit nasa tubig tayo, hindi tayo mangangamba na mabasa yung cellphone natin. Yun. Yan o. Ayun na si Victor. Lumulusong na sila. Isa-isa. Inuulit ko mga kabayani, ah, nasa Mediterranean Sea tayo. Mediterranean Sea. Dagat ng MEDETERENYA. Yan o. Yun. Ayun na si Victor. Ayun na, at si Toto. Pasunod na rin. Yun, yun, yun na yung mga toyo. Yan na yung mga toyo. Oh.
Kukunin na nila yung lambat namin. Ayun si Victor. Ayun si Victor na. Lakas ng alon mga kabayani. Hoy! Ayun yung dalawa. Ayun si Toto, lumangoy na. <clears throat> Ayun si Victorio Ungasis. Ayun na sila. Yun nga mga kabayanik, bali ano, siguro hindi tayo makakapangawil ngayon. Masama ang, ano eh, masama ang dagat. Lakas oh. Lakas ng alon, wala tayong pangangawilan. Pero pag ano, pupunta ako doon sa ano, sa dati kong pwesto, doon sa Marine, mamaya. Doon ako magpapaiwan doon sa uh, amo natin. Ayun na, ayun yung tatlo. Sana, sana shh, may huli tayo mga kabayani. May huli! Yung tinatanggal ni Victor. Sana nakikita nyo. Si Victor. Tinatanggal niya na yung pagkatali ng lambat. Yung si Victorio. <laughs> Hindi. Tinatangay si Victor ng alon. Tinatangay si Victor.
Ooh! Ayun pa rin si Victor. Doon niya tinali kasi yan eh. Ayun oh. May isda! Ano kaya ginagawa ng dalawa na yun? Ayun pa rin si Victor. Kinakalas niya yung pagkatali ron eh. Kaso tinatangay siya mga kabayanik ng alon. Lakas talaga ng alon mga kabayani ko. Ayun, tinatangay pa rin siya ng alon. Ayun. Ayun, natanggal niya na. <laughs> Nakiwang-kiwang. <laughs> Si Victorio. <laughs> Ayun o. Mukhang may huli mga kabayani. Mukhang may laman yung lambat namin. Ayun o. Victor oh. Palapit na si Victor. Palapit na si Victor. Yun, isasampa na.
Si Victor. <laughs> Hirap na hirap pa ba? Ayan na. Ah, may huli. Yan na. Dala-dala na ni Victor ang ating lambat. <laughs> Ah, may banak. May huli. May laman. <laughs> Ayan o. Yun, may huli tayo. Banak. Mga banak ang huli.
Sa amin talaga banak dito.
Banak ang huli. one zero. <laughs> Ano to? To, to. To! Ano to? <laughs> Boy ka pa! <laughs> Yan, dalawa na. Dalawa. Ay, mayroon rin ano, samaral.
Ah, ngayon lang oh. Ngayon lang nahuli yan. Tatlo. Apat mga kabayani.
Tatlo lang.
Apat. Dalawang,
Kahapon ng marami. Buhay pa nga oh.
oo, dalawang pa.
Ay, oh, buhay pa rin oh. Ayun lang. Ito. Ay, hindi. Hindi na lumaban. Pwede mo na i-rep yan. Dugo. Ano naman,
Yan, anong isda yan? Ah, danggit din.
Sayang ang kumano.
Yun, nakaapat tayo.
Lupot kasi.
Apat na isda. Nakaapat tayo mga kabayani ko. Sa ating ano, dalawang banak, sa dalawang samaral. Yan. O, danggit ba yan? Yan o. Yan ang nadali natin. Apat na piraso mga kabayani. At least D zero. Yan, i- iuwi na muna namin yung aming ano, aming lambat. Kasi masisira ng lubusan yung lambat namin. Lakas ng alon. At aayusin muna namin uli yan. Ayusin muna namin. Yun oh. At uh, yun nga, inuulit ko mga kabayanik. Hindi tayo makakapangawil dahil ano, malakas ang alon dito. Malakas ang alon. Hindi ubra. Hindi ubra yung ating ano, pangawil dito. Delikado. Masisira lang. Ayun oh. <laughs> Huli. Huli. <laughs> Huli! Taong labas! Labas ang puwit! <laughs> You know? Hindi tayo. <laughs> Lustre! Ang puti ng puwit mo! <laughs> Ha? Hindi tayo makakapangawil. Yan, at uh, inaayos na ni Victor. Inaayos na ni Victor yung ano, nahuli. Para hindi masira. You know?
Una na kayo.
Mamaya magpapaiwan ako doon kay ano. Mangangawil ako doon sa ano, Marin.
Sundo ka na kay Gibson, doon ka mangawil. Ay.
Ha?
Sundo kayo Gibson, walang alon doon sa ibubo natin.
Wala nga.
Doon ka, boy, sunduin mo ko, doon ako.
<coughs> Buhay pa yung isa, lumalaban, oh.
Oh, ito ngayon, oh. Ito, bago pa rin, oh. Pero ano eh. Sariwa pang bituka eh. Nakapisa na ito, oh. Bago ng itlog niya.
Nililinis lang natin ang ating isda.
Kung kailan may dalang asin. Yon. Tapos na natin malinis ang isda. At mamaya, may dalang asin si Victorio.
Maalat yan.
Yun.
Apat lang, no? Paano ito?
Eh, kumulubot na ron. Nabulbul na.
Ubus na ang pulutan. Hindi naman tayo yung
Walang
Wala.
So ayan mga kabayani. At uh, siguro dito na magtatapos yung vlog natin sa araw na ito. At uh, bago natin tapusin ang vlog na ito, nais ko muna magpasalamat sa lahat ng ating ninong at ninang. At sa lahat ng tita at tito natin dyan. At sa lahat ng mga kabayani, I love you all sa inyo. Sa lahat ng mga kasoward natin dyan, I love you all. At sa lahat ng mga nanonood pa rin ng ating vlog. At salamat sobra sa inyo. Sobrang salamat po sa inyo. At salamat Nidol Japer Sniper. At salamat sa lahat ng team sa Soward. Sobrang salamat sa inyo. At doon sa bago kong team, Team Kalbo. Yan, dahil nakakalbo na tayo. Shoutout po sa inyong lahat at sa team natin sa ano, sa Team Soward natin. Yan, marami tayong team na kasa, na na sinalian eh. <laughs> Nabubulol tayo mga kabayanik at uh, sobrang salamat sa inyo. Salamat kay Tita Let Ramos Rogers, kay Kuya Darwin Reyes, kay Boss Jerry Hunter, kay Boss Team, kay Kuyang Team uh, Mehmet Tablan. Yan, maraming maraming salamat sa inyo at uh, sobrang salamat sa inyo talaga, Boss Jesse Peñareo sa Team Pula. Sobrang salamat sa inyo at sobrang salamat sa lahat ng mga sumuporta sa akin simula nung tayo nag-uumpisa pa at hanggang ngayon mga kabayanik, sobrang salamat sa inyo. Pagpasensyahan nyo na talaga kung minsan hindi ko kayo napapasalamatan at hindi tayo nakakapag-vlog dahil sa totoo lang mga kabayanik, hindi, hindi basta-basta mag, ano eh, mag-vlog dito sa Libya. At dahil number one talagang problema natin dito yung internet mga kabayanik. Sobrang uh, mabigat ang ano, laban dito tungkol sa internet, yung paglulog natin. Pero at least kahit papaano sinusubukan natin, inaalagaan natin yung ating channel na hindi hindi ma-demonetize. At sobrang nagpapasalamat tayo sa lahat ng sumusuporta talaga. I love you sa inyo. Salamat sobra at sobrang salamat ko sa mga nanood ng vlog ko nakaraan. At uh, one K na tayo dun, oh. Oy, ngayon na lang ulit tayo nakaranas ng libo mga kabayanik na views. Sobrang salamat. Eh, yung atin lang naman eh, may manood man ng isa, dalawa, masaya na tayo. Huwag lang tayo ma-demonetize mga kabayanik. At uh, sabi nga ni Nidol Japer Sniper, tuloy-tuloy lang. Sabi nga nila eh, wala namang tayong ibang pupuntahan niya kundi pataas, di ba? At tandaan nyo, galaw-galaw para laging matupad ang ating mga pangarap. At sobrang salamat sa inyo. Ingat po kayo palagi. I love you all. Hanggang dito na lang ang ating vlog mga kabayanik. At peace. I love you all.
Buhay Libya with DADI N I C T V.